Hi guys! Welcome to my vlog!
Dahil,
Ayan. Mamamasyal kami. Mamamasyal kami ng aking mga friends.
dagat talaga tayo.
Sasakay kami ng maliit na bangka. Ewan ko kung bangka ba siya ang tawag.
Huwag ko na sasakay dito ka sa gilid.
Ayan, nagkaano na kami. Nag-entrance na kami. Ang tagal.
Tagal naman ni Kuya.
Okay now?
Tapos sila. Ay, pwede pala no card dito, dahil.
Hindi ka nagsabi. Di dapat nag-null card na lang tayo. Ay, pero ang ano lang siguro ang exit lang. Ang entrance, ganyan talaga siya, ticket. Yan, first time ko makakasakay ng ganito. <laughs>
Okay, bro. Excuse me, ticket card.
Ayan!
So, unahan tayo, Day.
Harap tayo.
Ay, dito na lang, dito na lang.
Harap tayo, dito ka, para ano, gano'n talaga makakaramdam tayo ng init. Ayan, nandito kami sa loob. O, di ba? Ganda. Kami ang driver. Charis!
Huwag kang mag-ingay masyado.
Ayan, ang ganda, ang ganda, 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 guys. Ang ganda.
Nagugutom na.
First time namin dito ng aking kasama. Always kong kasama tuwing nagdi-day off ako.
My office mate. Office mate.
Ayan, nandito kami. Ang ganda. First time namin dito. Tingnan nyo yung ano namin ha, background.
Nagawa namin na ako dito.
Ayan, ang ganda. Ang ganda, ganda. First time namin. Ako lang pala ang first time. Itong kasama ko, nagyayabang na hundred times na daw siya nakasakay dito. So, siya ang driver. Ikaw ba ang driver? Ha?
Kaya ako may-ari nito.
Ah, ikaw ba ang may-ari? Bongga. Ayan, madami kami dito. Tingnan nyo guys. Ayan, dami namin dito. Ah. First time kong nakasakay dito. Hindi ko alam kung saan kami papunta. Basta mag-i-enjoy lang kami sa aming araw ng day off. Yan, see you guys.
Ayan, umaalis na kami. Bye, Dubai.
Vielleicht seinen Platz jetzt anschauen.
Bye, Dubai. Welcome to Philippines.
By the way, welcome to Sharjah.
Schau, da ist der, der Ikea.
Ticket है।
Ah, was?
First time, excited lang sa mga first time. First time ko, kaya excited lang ako.
Ay, hindi naman pa ito, hindi na pala ito maano.
Ayun, may lumubog.
Hindi pala ito ma, hindi pala ito malalim.
Ah, da geht's hin, Diana. Da geht's hin. Also die beiden sehe ich schon. Hammermäßig aus.
Ayan, parating na kami. Malapit na kami mag-parking sa aming uh, boat.
Ja, jetzt genau, das auch. Und das müssen wir erstmal finden jetzt. Die machen wir zuerst mit dem Grip. Das muss irgendwo hier sein dann, denke ich mir.
Ayan, parking talaga ha. Parang amin, no?
Und ich frage ihn, bestimmt aus.
Ang ganda ng lugar, guys. Mga building ang lalaki.
Ja, bevor ich da rumlatsche, ich frage.
Diba? Welcome to the U S A. <laughs>
Aber genauso über Flamingos und Flagge.
Australia pala. Tingnan nyo, di ba may mga paganyan yung Australia? Ayan. Nasa Australia talaga ako ngayon. In my dreams.
Wo? Mhm.
Yan. Naghanap na siya ng mapaparking niya.
Ich, ich habe gedacht, vierzig ist schon teuer auch.
Thank you sa aming driver.
Aber
Hindi ko lang alam kung anong pangalan niya. But nahatid niya kami ng success at safe.
Kunin mo yung I D.
Diba? Ayan, ganito yung ano ng Australia.
ich glaube, wir müssen die Richtung gehen.
Diba? Ay, ang ganda. Saan niya kaya kami pa-park? Ah, malamang dito.
And this one
Hindi niya kami pa-park kasi yun.
and where's this one? It's here. Ah, I can see it. Also Flamingos sehe ich schon gerne.
Ayan na, nakarating na kami.
Eto na nga guys, nakarating na kami and thank you sa driver. Thank you. Nakarating na kami. Palabas na kami ng aming sinakyan.
Beke yung dinosaur. Dahil beke yung dalawa.
Medyo mahina lang ang boses ko kasi hindi ako makapag voice out masyado dahil alam niyo na, nakakahiya. Diba mag-aan magtatap nga tayo?
Hindi nga tayo magtapos, ticket na tayo.
Ah, kasi may ticket tayo.
Mamaya, magkita na tayo.
Hmm, ganun ba? Pasensya na, hindi ko na maalam. Pwede siguro tumalon dito. Kahit saglit.
Ako salbabida, hindi sa kanila.
O di ba guys, ang ganda. Para lang kaming nasa, ano ba yun? Yung palabas na ano?
Milan. Beke, dahil, beke yung dalawa.
Yung,
Magjowa yata yung dalawa. Sa akin sanay nakaputi, sa'yo naka
ang ganda ng place guys. First time kong nagpunta dito dahil sa kanya. Dahil lagi na siya nagpupunta dito. And siya ang nakapag-engganyo sa akin na makapunta dito. Kaya I'm so happy because hindi naman ako ang taong gala.
We are here.
Hindi katulad niya.
Ay, shout out guys.
Galang-gala. Siya lang talaga ang nagdadala sa akin sa mga lugar na hindi ko pa napupuntahan. And thanks God kasi sa twelve years ko na dito sa Dubai, ngayon lang ako nakapunta dito. Dubai to Australia connecting. Charing. Diba Australia ang Australia ang dating?
Dito tayo guys, guys. Dito tayo guys.
Actually guys, talaga nandito ako sa Australia. Ayan.
Actually, I have a lot of um captured pictures.
Ang ganda ng place dito as in. Talagang parang, parang Shangri-La. Parang Shangri-La ng Pilipinas.
Guys, gusto mo picturean mo.
Kasi I think mga mayayaman talaga yung nagpupunta dito. Yan, tingnan nyo, maraming mga bangka-bangka. Ayan, ayan nyo, guys. I'm so happy. Bihira na nga lang ako mag-day off pero nakakagala pa rin ako. And after nito, magsisimba kami. Hindi namin pwedeng kalimutan dahil isa sa mga pinangako namin sa uh, araw na to ang pagsimba. Actually, dapat magsisimba muna kami at first, pero napag-isipan muna namin na pumunta na dito para pauwi kami.
Meron pa itong dito.
Diretso na kami ng simbahan. So, for now, hindi namin alam kung saan talaga yung final destination namin.
Pakita mo naman ako dyan. Guys. Pakita mo ako dyan.
Ha?
Hello guys.
Taba ko talaga.
Maglalakad-lakad muna kami and hindi pa namin alam kung saan talaga yung final destination namin. Thank you guys dahil ulitin ko, first time ko makapunta dito at hindi ko alam ang lugar na to. To be honest, parang hindi ko kayang ikutin ng isang ikot lang to. Nakakaaliw as in, parang pwede siya sa mga ano, dating, dating time, dating place. Pwede siya dito. Pero hindi ko lang alam kung pwede dito mag-picnic-picnic.
Pwede, Day?
Pero magaganda yung lugar, oh. As in. Lalo na siguro paggabi dito, maganda kasi yung ano, yung mga lights na paandar sa mga building na to.
Day, picturean mo ako, Day. Ay, si pagka-picture, gusto ko sama yung buong. Dito ka, oh.
Paano yan? Maliit.
Ay, dito ako kumuha, oh.
Uupo ka, basa. Picture ko muna yung ano ko. One, two, three.
Dapat pantay, ah.
Oo nga. One, two, three, go. Check mo kasi mukhang maliit siya. Kasi dahil sa ano, crap. Ayan guys, thank you guys. Uh, mamaya magchichika ulit tayo dahil lilibutin muna namin to at iikutin muna namin ang kapaligiran dahil nga first time namin dito at first time ko dito actually. Uulitin ko. So ito yung kapaligiran guys. O, di ba? Yan yung kapaligiran dito. So iikutin ko muna, i-enjoy ko muna yung moment na nandito ako. So see you guys for my next video. I love you all. Bye.
Wala kasi dito mga ano.
Hi guys! Welcome to my vlog again! Nandito pa rin kami sa Australia. Charing! Nandito lang po kami sa Dubai at namamasyal pa rin kami. Tingnan nyo ang tataas ng building guys.
Ano ba yung ano niya?
Grabe.
Wait lang, ano ba yung sa ilalim niya, yung sa headset niya, bilog?
Mm-mm. Hindi.
O gamitin mo tong microphone ko.
Hindi, hindi. iPhone. Sayang nga, hindi ko, hindi ko na ginagamit yung microphone ko eh.
Bakit?
Pero china-charge ko siya. Sa bahay lang, ganyan. Yung ano, nag-aano lang ako.
Yan, nandito pa rin kami guys at social ang lugar na to dahil mga puting tao ang nandito.
Hello. Nandito kami sa Dubai Creek.
Mga Amerikano at Amerikano. Ayan o, mga bata, mga Amerikano at Amerikana.
Kamusta ka naman dyan?
Ayun, nandito kami. Ang daming coffee shop dito.
Gag ka dyan.
Mga coffee shop and
Ang ate mo nag-vlog. Ang ingay dito.
ano pa rin, ah, mga tanawin na magaganda sa beach na maraming mga bangka-bangka, boat, ganon.
Ayun, narinig ko yung boses. Huwag mo nang tahiin kasi masyado nang makapal yung bibig. Tatahiin mo pa.
So, nandito pa rin kami. Ang tataas ng mga building guys.
Auto kaya kami kanina.
Nakakaloka, nakakalula.
Oo, naka, nanginginig ka na ba?
Nakakalula ang tataas ng mga building dito. At ang maganda pa dito sa lugar na to, puro mga Amerikano at Amerikano ang nandito.
Putang ina mo. Nagluto ka ng munggo?
Kasi para mga, siguro mga hotel to eh, mga condo unit ang mga nandito.
O, di ba? Ayan. Diyan ka na magaling.
So ang daming lugar na magaganda dito guys.
Ina mo. Bigyan mo ako niyan. Si ano, si, si ate vlogger mo magawa na.
Ang dami ring building na matataas na nakakalula, ang sobrang ganda.
O, sige na.
And hindi lang namin maikot lahat dito, hindi namin napuntahan yung harap, nasa likod lang kami, which is nandito kami sa lugar na, na may dagat at mga bangka.
Magsisimba kami.
Hindi pa kami nakakapunta dun sa mismong tapat dahil yun nga, hindi namin kabisado dito ang lugar, baka maligaw kami. So nandito lang kami kasi etong kasama ko, may sinusundan siya na dalawang Pilipino na may itsura daw. Eh, gusto niya yung isa. Sabi niya dalawa-dalawa daw.
Ang init.
Paris-paris daw. Siyempre, hindi ako papayag kung tsaka yung akin. Charis! At ang ganda ng ano nila, oh, ng global nila, global flowers.
Ay, picture na kita dito, Day.
Diba? Ang ganda ng global flowers nila, oh, ayan. Diba? Ang ganda. So, ito pa yung mga puno nila.
Mister, picture lang kita dito.
Yan, wait lang.
Tapos i-post mo, no, nasa M O A ka.
Oo. Parang mall o uh, Mall of Asia or ano, S M Seaside Cebu. May ganyan silang ano, uh, pag-global. So, magpipictorials muna ako dito kasi dito tayo guys, eh, dahil kasi ano, walang against the lights. Ayan, magpapapicture muna ako sa aking kasama. See you later guys. Ayan, I'm back, I'm back, I'm back. Sobrang hangin. Ang ganda ng simoy ng hangin dito guys. Ayan, nandito pa si Daddy na medyo maitsura siya at gwapo siya. Apam, apam, sagot sa kahirapan. Sinusundan niya ang apam. Ayan, nakikipag, plano niyang makipagtsikahan sa apam. Pero ang apam is dead, ma. Ayan, nandito pa rin sa Misa Beach. Ayan, at ang taas ng building na to, nakakalula ang building. Ayan, tingnan niyo yung tanawin, guys. Diba ang ganda lang? Perfect.
Perfect, ang gwapo ng apam. Ayan. Ang gwapo ng apam pero hindi lang siya ganun katangkad. Pero ang flawless ng skin niya. Ang flawless ng skin niya at medyo magwapo siya. Pero dead ma lang. Hindi dead ma ang beauty ko. Ganon. Ayan, ang ganda ng building dito guys. First time ko nakapunta, alam nyo guys, sa twelve years ko na dito sa Dubai, hindi pa lahat po ng lugar dito sa Dubai ang napupuntahan ko, which is limit lang ang lugar na napupuntahan ko dahil hindi nga ako gala at depende po sa budget. Kaya minsan lang ako mag-day off. Actually guys, doon kami nang galing. Ayun, kung nakikita nyo na may bangka, na may bangka doon, ayun, ayun, eto, yung pinakadulo ng uh, daliri ko, yan, dyan kami nang galing. So, dyan din kami babalik later pag gusto na naming bumalik sa uh, lugar kung saan kami nagmula dahil lahat ng mga taong nagpunta dito is doon pabalik. So talagang condo unit to be. Tingnan mo, no? Mga condo to be.
Oo nga. Maganda pag na... Gusto ko siyang i-booking kung bigyan ko siya ng isang daan, Charis.
Mga condo to kasi tingnan mo si ano, oh. Ayan guys, nandito kami. Yung apam, naligo siguro to ng dagat kasi basa yung short niya and basa yung katawan niya. Hindi ko alam kung nag-jogging ba siya or talaga naligo kasi basa yung sapatos niya, basa yung short niya, and basa yun din yung t-shirt niya. Siguro talaga naligo siya ng dagat or tumalon lang siya. Tapos eto naman is naka parang ano siya, para siyang nakatapis ng towel niya. So ito guys, mga condo unit siya. Ang gaganda ng condo unit na. Ayan, ganyan kagaganda ang mga condo unit dito sa lugar na to, which is, sabi ko nga, paulit-ulit kong sinasabi, is first time kong nandito at nakapunta dito. Kaya, siguro ang ganda-ganda talaga dito sa gabi. Ang ganda mag-chill, chill dito sa gabi. Ang ganda mag-relax dito sa gabi. Kaso nga lang, is, dito kasi sa lugar na to, is bawal ang ladlaran sa pag-inom ng alak. Bawal na bawal talaga in a private or public place. Hindi po talaga allowed dito ang alak o mag-inom ka sa tabi-tabi na may daan, sa daan or sa, uh, sa lugar na may uh, nadadaanan ng mga maano ng tawag niya, ng maalagad ng batas dahil nako, delikado, super delikado po talaga dito ang mag-inom ng basta-basta sa daan na may makakakita at makakapansin sa inyo kasi pwede at anytime kayo nilang i-report. So, ah, para makaiwas lang sa trouble or sa ano, ingat-ingat na lang po tayo. Ingat-ingat na lang rin kami kasi mahal po namin ang lugar na to at ang place na to. Dahil dito po kami ah, nakakapag, ah, nakakapa, nakakatulong sa pamilya namin, nakakapagpadala sa mga needs ng pamilya namin. So, hindi kami gagawa ng ikakapahamak namin or ah, alam naming bawal sa mata ng mga tao dito or sa rules and regulation ng Dubai, U A E. So, yung kasama ko dahil ah, malandi siya, nagawa niyang makausap o maisama sa vlog niya ang AFAM. So, yung AFAM bumalik na dahil siguro alam niya at napansin niyang dinededma namin siya or dinedma ko siya dahil yung isa kong kasama, hindi niya naman nagawang madedma dahil nakausap niya at nakasali niya sa vlog niya dahil nga sharmuta siya. Charing! Ayan! Hindi rin namin alam kung saan yung, yung, yung ano mo, yung dalawang ay kaliwali na.
Picturean mo ko dito, oh, Day. Yung kaliwa lang sila, Day.
So, eto na nga, babalik na kami kasi hindi namin alam yung destination namin kung saan kami papunta.
Day. Eto, Day, Day, dito. Picturean mo ko dito, oh, ayun, oh.
So, hanggang dito na lang po kami guys. Ayan, basta yung mga building ang tataas, ang tataas, nakakalula.
Mamaya ka na mag-ano niyan. Habang wala pa masyadong tao.
At ito po is mga condo unit na po yan.
Bilis na, bilis na. Huwag ka na mag-
At mostly po dito is coffee shop na, mga uh, fast food and everything.
Mga madam.
Yan. So, see you guys and thank you so much sa panonood sa akin, sa mga manonood sa akin.
Dito, madam.
And please don't forget to like and share ng aking mga videos. And don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos na ina-upload. And thank you guys. See you on my next vlog. Thank you so much. Bye. Bye. It's our day off today with this Maya bird.
Dito tayo, Day.
Visit ka.
Dito tayo.
Patay mo sa harap pa.
Hindi, para mabilis.
Kaya Mura na ngayon.
Eh, naka-flash.
Sa Burkoy na, one forty-nine na eh.
Ba't naka-flash?
Hindi, may food yun.